Dito tayo sa breeder. Ito yung ating bato-bato Cross Alphonse, Direct Nelson Yap, Ega Yap. Ito yung kapares niyang Emil de Word, Pula Line ni Johnny Abasola. Yan. Lipat naman tayo dito sa ating Alphonse saka bato-bato. Ayan. Ega Yap at Nelson Chua. Direct po yan nakuha ng inaanak niya si Martinez. Tapos na-acquire ni paring Johnny Abasola. Ayan. Lipat naman tayo dito sa ating isa pang nakasalang. Ito naman ang ating Vicente Ngo. Nakuha natin to kay Paulo Basbas. At ang kapares niya Joston. Yan. Direct Jaime Lim din ang magulang nito. Ito naman sa baba ang ating direct din nakuha to kay Danny Perez ng Bulacan. Yan. Ang line nito ay Van der Wegen, Van Bun Buren, at cross siya ng Van Gil. Yan. Naka-personal ring ni Danny, ano ba pangalan nito? <laughs> Danny Perez. Yan. At nakuha niya to kay nakuha to ni Benji Malabanan. At ayan, sa atin napagkatiwala na tayo mag-aalaga. Ayan. Kaya tayo sa ating loop. Ito yung bagong loop ni bagong loop, ZYDEL Loft. Ayan. Akyat tayo sa hagdanan. Ayan. Akyat tayo sa hagdanan. Ayan. Ito yung ating loop. Ayan.
Ito yung ating Flyers Loop. Ayan. Pasok tayo sa Flyers Loop. Ayan. Ito yung ating John Arden. Cross ng bato-bato. Ito yung Joston. Tiger Grizzle. Direct Jaime Lim yan. Yung anak ng Island Born. Ito naman yung ating Taiwan. Yung Blue Bar. African Black Eagle. Ayan, direct din yan. Bio Pigeon. Ayan. Ito yung ating bato-bato. Cross Alphonse. Dalawa, magkapatid. Ayan. Ating loop. Ayan. That's the light. <laughs> Ayan. Ito yung ating loop ngayon. John Arden. Ayan. Lipat tayo sa ating stock bird. Ayan. Stock bird. Hindi natin ito ikakat. Ngayon lang uli magbibideo. Ayan. Ay sa loob, ito yung ating cock section. Konti lang ang naka ano ngayon dito. O konti ibon. Ito yung ating Black Diamond Netherland. Ayan, kay paring Johnny rin yan. Johnny Abasola. Ayan, yung nakapag-produce yung kapatid nito ng ano, yung nestmate nito ng overall sa Ulpa ngayon taon. Hindi ko malaman kung anong ano, kung 6, pero yon partaker din ng super set. Catbalogan Clacker. Ayan, complete clocking yun. Ayan. Ito naman yung ating African Black Eagle. Ayan. Nakuha din sa Bio Pigeon. Proven breeder. Ito naman yung ating tawag dito, Cap Rodney Perez. Ayan. Ganda ng kulay niya. Ayan. Ano yan? Bob Kinney. Ayan. Direct nakuha ni Cap Rodney kay Bob Kinney. Hindi ko lang malaman kung anong taon. Mga year 2000 yan. Ayan, ito naman yung ating tawag dito, Maurice Delbar. Ayan. Sa mga breeder natin. Ayan.
Ayan. Apat lang sila nandito ngayon. Ayan. Yan ang ating mga susubukan sa karera. Itong mga line na to. Ay, yung mga nakasalang. Ayan. Pa meron dalawa. Tayo sa hen section. Dalawa lang itong naka ano rito sa hen section natin. Ang stock bird natin. Ayan. Tayo sa yung ating solar light. Ayan. Dalawa na sila nandito. Ayan. Ito yung ating Johnston. Ayan. Yung kapatid niya nakasalang doon sa baba kanina. Nestmate sila nun. Pure yan, pure Johnston yan. Ay Milim. Kay Milim yung mga magulang ito. Ang line niya na ano, Golden Grids. Golden. Ito naman yung ating Taiwan. Ayan. Ating Taiwan. Ayan. Ito yung ating kabuuan ng ating loop. Ayan. Tingnan natin. Sarado natin. Baka makakawala. Di bale, mga butcher naman yan. Ayan. Ito yung ating tawag dyan eh, dungawan. <laughs> Diyan tayo nag-aabang sa taas. Ayan. Ito yung kanilang ano. Ayan. Ayan yung trapdoor. Landing board. Ayan, mapasok sila dyan. Ayan. Kasama yung viewing yan. Ayan. Okay.